Hello Mare! Welcome to my channel, Maris Racal. Tumakbo ng nakapanty at bra. Wala nang bashers? Bakit kaya? Usap-usapan ngayon sa social media ang nakakabigla at nakakalokang eksena ni Maris Racal sa action series ng A B S C B N na Incognito, kung saan tanging panty at bra lang ang suot niya habang tumatakbo at nakikipagbakbakan. Kasama niya sa palabas sina Richard Gutierrez, Ian Veneracion, Anthony Jennings at Daniel Padilla. Maraming mga netizens ang humanga sa tapang ng kapamilya aktres na si Maris Racal na gawin ang mga eksenang ito, kung saan makikita siyang tumatakbo habang hinahabol ng mga kalaban. Bukod dito, medyas lang ang suot niya sa paa, kaya tiyak na nahirapan si Maris sa paggawa ng mga stunts sa mga eksenang iyon. Pero ayon sa mga manonood, sulit naman ang kanyang sakripisyo dahil patok na patok ito sa kanila. May mga nagsasabi na ang bra at panty scene ni Maris ay kinunan pa raw sa Baguio, ngunit tila hindi naging hadlang sa kanya ang lamig doon para maging makatotohanan ang mga action scenes. Nag-viral din ang kanyang hitsura, lalo na ang kanyang kaseksihan. Pinag-uusapan ng mga netizens ang makinis ng itsura ng kanyang katawan. At may mga nagbigay pa ng opinyon na mag-Viva Max na siya. Sa kabila ng lahat, nakalimutan na agad ng mga tao ang issue ng cheating na kinasasangkutan nila ng leading man na si Anthony Jennings. Mas pinag-uusapan na ngayon ang tambala nila ni Anthony sa Incognito kaysa controversial na usap-usapan tungkol sa kanilang personal na buhay. Marami sa mga fans ang bumilib sa tapang at galing ng dalawa. Narito ang ilan sa mga komento. Ang tapang ni Maris, tumakbo ng nakabra at panty lang. Congrats girl, walang epekto sa inyo ni Anthony. Nice move. Grabe, ang sexy ni Maris. Walang makakatalo sa mga magaling. Hindi kayang pabagsakin ng mga feeling perfect at walang kasalanan. Good job, Maris at Anthony. Walang pakialam ang mga tao sa personal life ni Maris. Nakatutok ang mga manonood sa talent nila dahil talaga namang magagaling sila. Very good, Maris. Impressed ako sa galing mo. Si Mathon ay talagang mahusay at versatile ng mga aktor. Maganda, super talented at may unique at lovable na style. Sila ang tunay na real deal at mahusay ang chemistry nila. Ano ang masasabi mo kay Maris Racal, Mare? Yun na, Mare. Thank you for watching, Mare. Subscribe for more. Don't forget to watch your other videos.